Medyo mahina yung init ngayon mga idol. Mahina oh. Ang tagal maluto ng hotdog. <laughs> Naiinip na ako. Idol, maghihintay na naman tayo nito ng isang oras mga idol oh. Mahina yung init ngayon. Mahina mga idol. Pasensya na kayo, mahina yung init ng araw mga idol. Ayan, kakain na po kami mga idol. Ako naman ang magkakamera mga idol kasi gutom na yung mga kasama ko. Ayan mga idol. Magluluto kami ngayon ng hotdog at saka itlog nang walang apoy. Hindi tayo gagamit ng apoy. Gagamit lang tayo ng sikat ng araw. Yung init lang na nagmumula sa araw ang ating gagamitin mga idol. Ayan. Kaya ito'y kanina pa namin nilagay dito sa lupa, itong kawali. Siguro mga 30 minutes na nakalagay dito. Medyo mainit na mga idol. Ilagay na natin ang mantika dahil medyo mainit na yung kawali. Kanina pa ito dito, kalahating oras na ito dito sa initan. Ayan. Kaya testingan natin. Tingnan natin mga idol kung maluluto ang ating hotdog at itlog. May pangtanghalian na kami maya-maya pag naluto ito mga idol na hindi nagagamit ng apoy. Makatipid tayo sa uling. Makatipid tayo sa gatong mga idol. Lagyan natin ng mantika. Tingnan natin kung maluluto mga idol. Tingnan natin. Yan. Tingnan natin mga idol kung kaya lutuin ng mantika ang ating piprituhin mga idol. Maghintay pa tayo maya-maya mga idol. Antay-antay lang tayo hanggang sa mag-init na siya. Antay pa tayo ng mga 30 minutes. 30 minutes lang mga idol ang ating hintayin. Ayan mga idol, matapos ang 30 minutes ulit natin paghihintay, ito ng hitsura ng hotdog. Ilapit mo, cameraman. Yan ang hitsura mga idol ng hotdog matapos ng 30 minutes. Medyo mahina yung init ngayon mga idol. Mahina oh. Ang tagal maluto ng hotdog. <laughs> Naiinip na ako. Ilagay na natin itlog mga idol. Naiinip na ako, gutom na ako. Oh, sige, ikaw na Boy Dighal ang maglagay ng itlog. Ayan mga idol, si Boy Dighal ang maglalagay ng itlog. Tingnan nyo kung gaano kagaling si Boy Dighal mga idol. Tingnan ng mabuti, huwag kukurap. Boy Dighal, simulan mo na. Sige. Yan mga idol si Boy Dighal. Ilapit mo Boy Dighal. Sige Boy Dighal. Yan mga idol si Boy Dighal. Ang galing. Ang galing mga idol. Yan, maya maya kakain na tayo mga idol. Dito lang ilapit mo Boy Dighal doon sa ano. Yan mga idol. Medyo mahina yung ating init ng araw. Kaya medyo mahina na tayo makaluto ngayon mga idol. Maghihintay na naman tayo nito ng isang oras mga idol oh. Mahina yung init ngayon. Mahina mga idol. Pasensya na kayo, mahina yung init ng araw mga idol. Maghihintay na naman tayo ng another 30 minutes. Antay-antay lang kayo mga idol. Maluluto din ito mga idol. Ang tagal. Medyo matagal maluto.
Ayan mga idol, matapos ang 30 minutes, hindi pa rin luto. <laughs> Ang tagal na natin mga idol naghihintay, 30 minutes na, hindi pa rin luto mga idol, mahina yung init ng araw. Ilapit mo, cameraman. Ipakita natin kung sa kanila kung ano nang hitsura. Ayan mga idol, hindi pa, malayo pa. Pero 30 minutes na tayo nagantay mga idol, wala pa oh. Ah, medyo malapit na pala idol, medyo luto-lutuin na pala. Ayan. Ah, lagyan natin ng mga idol ng ganyan yung hotdog mga idol para maluto ang ilalim. Ayan, ganyan na natin mga idol para maluto ang ilalim mga idol. Ayan, para mabilis maluto. Nagugutom na kami mga idol. Gusto ko na namin kumain. Ano boy Dighal? Pampasiglang bilang naman yan. Sampulan mo sila ng isang dighal mo. Yan mga idol, si Boy Dighal. Pampasiglang bilang habang nagluluto tayo dito para hindi mainip yung ating mga manonood. Ito mga idol, oh, babalik tayo natin. Ilapit mo cameraman. Ayan, babalik rin na natin mga idol, malapit na. Ayan mga idol. Ayan, malapit na mga idol. Kunting kimbot na lang mga idol. Maluluto din ito. Ano na kami dito mga idol? Ayan. Malapit na maluto ang ating itlog at hotdog. Ayan mga idol. Ayan, malapit na. Mag-aantay pa tayo mga idol. Mga 30 minutes na lang ito. Malapit na ito. Nainip ba kayo mga idol? Hello? Kung nainip kayo, huwag kayong mainip. Maya maya maluluto din to, huwag kayong mag-alala. Yung pagluluto namin dito mga idol ay inabot na siya ng 2 oras. Kanina pa tayo nagsimula alas 10 ng umaga nung mainit na yung araw. Tapos ngayon alas 12 na ng tanghali. 2 oras na tayo mga idol. 2 oras na tayong nandito sa initan. Siguro mga 12:30 mga idol, makakakain na tayo. Malapit na ito. Mga kalahating oras na lang ito mga idol. Antay pa tayo ng kalahating oras. Boy Dighal, isang dighal dyan. Ayan mga idol, si Boy Dighal. Ayan. Maya maya magantay tayo mga idol, makakakain din tayo. Huwag lang tayong mainip. Ayan mga idol, ako naman na nag-video sa kanila. Ayan po ang ating cameraman. Pakilala ka naman, Otoy.
Ako po si Joshua Biganar.
Yan, si Otoy mga idol, yan ang aming cameraman. At ito si Boy Dighal. Boy Dighal. Kakain na tayo, Boy Dighal. Ayan mga idol, si Boy Dighal at saka si Otoy. Ayan, kakain na po kami mga idol. Ako naman ang magkakamera mga idol kasi gutom na yung mga kasama ko. Ayan mga idol, kakainin na yung ating niluto kanina sa sikat ng araw. Ang hotdog at itlog mga idol. Ayan, kakain na kami.
Luto ba? Luto? Luto? Ayan mga idol, luto, luto. Kita nyo naman, luto mga idol. Naluto mga idol ng sikat ng araw ang ating hotdog at itlog mga idol. Ayan mga idol, yung hotdog ni Boy Dighal at saka ni Utoy mga idol ay luto. Pati yung itlog mga idol ay naluto din dahil sa sikat ng araw. Ayan mga idol, kumakain na ang ating dalawang kasama mga idol, yung dalawang kasama ko. Mukhang masarap ang kain nila mga idol. Sa sikat ng araw lang tayo nagluto mga idol. Ayan mga idol, lutong-luto mga idol. Ngayon mga idol ay 12:30 na ng tanghali. 2 oras at kalahati mga idol, naluto din yung ating itlog at hotdog mga idol.